Dear Ate J, itago mo na lang po ako sa pangalang Nica. Isa akong 25 anyos na babae, bunsong kapatid sa aming magkakapatid, tahimik lang at simple. Pero sa kabila ng katahimikan kong iyon, may tinatagong kwento ang puso at katawan ko. Isang kwento ng tukso, pagkakasala, at pagmamahal sa maling tao. Ang asawa ng sarili kong ate. Nang magkasakit si ate ng matagal, halos 2 linggo siyang kinailangang manatili sa ospital. Wala akong ibang mapuntahan noon dahil may inaayos akong online job. Kaya tumira muna ako sa bahay nila para alagaan si ate at ang bahay. Wala silang anak, kaya kami lang talaga ni Kuya Leo, ang mister ni ate, ang madalas na naiwan. Sa simula, maayos ang lahat. Tahimik si Kuya, parang walang emosyon. Palagi siyang nasa trabaho, halos hindi kami nagkakausap. Pero nang lumipas ang mga araw, nagsimula siyang maging mas maalaga, mas mapansin, at mas malapit. Isang gabi, habang binabantayan ko ang mga gamit ni ate na dadalhin sa ospital kinabukasan, lumapit si Kuya. Nakasuot siya ng puting sando at shorts, pero ang titig niya ay may kakaiba. Hindi na ito titig ng isang bayaw sa kanyang hipag, para bang may halong paghanga o pagnanasa. "Salamat, Nica, sa lahat ng tulong mo kay ate," sabi niya. "Wala yun, Kuya. Natural lang naman to," sagot ko, iwas tingin. Pero bigla niyang hinawakan ang kamay ko. "Kung alam mo lang, gaano kita tinitingala." Napapitlag ako. "Kuya?" "Hindi lang tinitingala, Nica. Matagal na kitang gusto." Naghalo ang kaba at pagtataka sa dibdib ko. Gusto ko siyang iwasan, pero ang mga mata ko tumigil sa mga mata niya. At sa gabing iyon, sa gitna ng katahimikan at lamig, humantong kami sa isang kasalanan. Pagkalipas ng ilang araw, gumaling si ate at nakauwi na. Akala ko'y tapos na ang lahat. Akala ko'y kaya ko nang limutin ang naganap sa amin ni Kuya Leo. Pero hindi ko alam, mas lalo pala kaming hinihila ng tukso. Kapag natutulog si ate, bigla siyang lalapit. May mga gabing kunwari, lalabas lang siya ng kwarto nila para uminom ng tubig. Pero sa halip na sa kusina pumunta, dumidiretso siya sa kwarto ko. At tuwing gabi, nauulit ang bawal na sandali. Hindi na ito aksidente. Hindi na rin ito dahil sa init lang ng katawan, kundi init ng damdaming unti-unting nahuhulog sa maling tao. Dumating ang punto na nagsimula akong magselos. Tuwing makikita kong hinahalikan ni Kuya Leo si ate, kumikirot ang puso ko. Tuwing sinasabi niya kay ate na, "Mahal kita," parang ako ang sinasaktan. Hanggang isang araw, kinausap ako ni Kuya Leo.
"Kung pwede lang sana, ikaw ang pinakasalan ko, hindi si ate mo," mahinang sabi niya. Napaluha ako. "Bakit mo sinasabi yan ngayon?" Dahil hindi ko na kaya. Ang hirap itago ang nararamdaman ko sa harap ni ate. Simula noon, naging mas delikado ang lahat. Isang beses, muntik kaming mahuli ni ate habang palabas si kuya sa kwarto ko. Mabuti na lang at mabilis ang kilos namin. Pero ilang araw pa lang ang lumipas, napansin kong nag-iba ang pakikitungo sa akin ni ate. Isang gabi, narinig ko si ate na umiiyak sa sala. May hawak siyang cellphone. Kinabahan ako. "Nica," tawag niya, "may gusto akong ipakita sa'yo." At doon, pinakita niya ang isang video mula sa CCTV camera sa bahay. Galing sa isang hidden cam na ini-install pala nila nung minsang may nagnanakaw sa garahe nila. Doon, kita ko ang sarili ko at si Kuya Leo. Sa sala, sa kusina, at sa mismong kwarto ko. Napasigaw si ate. "Paano mo nagawa sa akin to? Nica, ikaw pa?" Hindi ako makasagot. Para akong nawalan ng boses. Pagkatapos ng gabing yon, umalis ako sa bahay nila. Hindi na ako humingi ng tawad. Wala akong mukhang maihaharap. Hindi rin ako pinayagang makalapit pa kay ate. Si Kuya Leo? Hindi ko alam ang nangyari sa kanya. May balita akong iniwan siya ni ate at lumipat ng probinsya. Pero hindi ko na siya muling kinausap. Hindi ko na rin sinubukang balikan ang alaala naming dalawa. Hanggang ngayon, dalang-dala ko pa rin ang bigat ng kasalanan. Pero sa puso ko, kahit mali, may bahagi pa rin akong umaasang minahal din niya ako. Kung babalik man ang oras, pipiliin ko pa rin ang katahimikan kaysa pagbitaw sa prinsipyo. At yan ang kwento ni Nica, ang lihim ng isang babaeng nagmahal sa maling tao, sa maling panahon, sa sariling bayaw. Maraming salamat, mga kakonfess, sa pakikinig sa isa na namang mapusok, masalimuot at puno ng damdaming kwento dito sa Tagalog Wild Confession. Kung kayo ay naantig, nasaktan, o napatigil sa kwento ngayong gabi, please don't forget to like, share, mag-comment sa baba. At syempre, mag-subscribe sa ating YouTube channel. Ako si Ate J, ang inyong tagapaghatid ng mga kwentong hindi basta ikinukwento kahit kanino. Hanggang sa susunod nating Wild Confession, mga kakonfess, paalam at ingat kayo lagi.